Si Tutit na.
Ay.
Ako! Ako first!
Oh.
O, sino?
Ako. Oh, teka, akin to. <laughs>
Dami. Ah.
Oh, isa.
Boom! Kinukuha niya na naman yung akin. Ang dami kong pato.
Oh, wala. Siya na, siya na, siya na. Ikaw na.
Kinukuha niya
Tira, tira na.
yung pato ko.
Hindi, andyan nga yung pato mo.
Hindi! Kinuha niya yung iba.
<laughs> Mamaya, babalik din yun.
Tama mo. Ayaw.
Oh, tamaan mo ah.
Cake na. Ayaw.
Tamaan mo para matanggal. Oh, wala.
Hindi.
Oh, muntik na. Pagkatapos ka na dyan.
Oh, wala na.
Oh, ikaw na. Tamaan mo na.
Sa akin yun eh.
Andun yung pato mo, mamaya.
Hindi, pato ko yun. Pato ko yun!
Diyan eh. <laughs>
Hindi! Sige, ikaw, ah, iba.
Galingan mo mamaya. <laughs>
Naka-sport na to. Tamaan mo.
Andun yung maraming pato, yun yung malakas oh. Pag nakuha mo, hindi, ang lakas mo na.
Oh.
Oh.
Yan ang pamato mo.
Oh, sa'yo na yan.
Ay, ay, ang dami na.
Ito lang, ito lang. Nakadikit pa to.
Galing ah. Bigsan mo na. Oh, hawak.
Oh!
Oh. Teka lang, kukunin ko to.
Galing ni Tutit.
Siyempre, malakas.
Lakasan mo ah.
Bakit dalawang beses ay?
Ako na! Ako na!
Dalawang beses na lang. Ikaw na.
Tutit.
Oh.
Oh, dalawa!
Teka lang. Oh. <laughs>
Ah, <laughs> bakit? Dalawang beses na saya.
Oh, bawal! Bawal dalawang beses. Isang beses lang.
Sige, ayaw mo na.
Kaya muna, ta burro da dyan, trial.
Oh.
No?
Wala.
Tama na. Isang ala!
Lumalakas ah.
Isa lang.
<laughs>
Bakit lang dami ka? Masaor na ito eh. Daya mo? Isa lang ah.
Oh!
Hindi.
Oh, naku.
Oh, tama na, Gabriel.
Iba naman tinataman niya kasi.
Taka, medyo mahina. Papalakasin ko.
Na, kuya pa mo eh.
Hindi, gano.
May powers.
Eh, ay, gano'n ba?
Ay na, ay na, ay na.
Ay, bra. <laughs>
<laughs>
Ba, mahina ah.
Akin to, akin to.
Malakas yan?
Ayun, oh, may naiano na isa.
Magpapalit ako. 1, 2, 3.
Papalakasin ko nga to.
Boom!
Oh, ba't kasi ganun?
Boom!
Ganyan na out lahat. Yan! Yan! Oh, ayos, ayos.
Sinong natalo?
Oh. Kulitan mo, kulitan mo.
Akin to.
Ayun. Oh.
Wala.
Hindi mga gaya-aya, durduri daw wala ta.
Ako!
Ang damo nga kasta tayo ayam na.
Ako na!
Ay, wala pa.
Pato ko to malakas. Hmm? Mga pato ko yan eh!
Ayun, oh, tignan mo yung pato mo, may malakas din dyan. At saka dun, oh. Tignan mo, malakas yun. Oh, tanggal. Ikaw.
Ito ako.
Ne.
Oh, tinanggal mo. <laughs>
Iuyo na.
Hmm? Natanggal ko? Ala! Natanggal ko?
Ikaw.
Puro pandaraya na lang ginagawa nitong isa eh.
Oh.
Yung akin to.
Mamin ano pa'y nga agtira mo.
Oh, tanggal.
Ayusin!
Oh, ayusin.
Ayusin! Tuduwa mo na.
Nagbriga magamit ta sa nga pulom. <laughs> Nagado.
Hmm? Meron pa ako dito.
Uy, iyo ma.
<laughs> Asi-asinta ka pa dyan ah.
Inukar mo ba? <laughs> Inaasinta mo ba? Iba naman tinatawag. <laughs>
Ano na na?
Wala naman, oh. Sabay tumama kami ni Jai.
Apay na, kasalugan pinagtama na. Sige. Madi ah, plat ah. Saor mo.
Yan, oh. Para lumakas-lakas.
Makupit no kasjay.
Sa ulo mo.
Para dumikit, para dumikit.
<laughs> Rap rap.
Rap rap.
Oh, yan, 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 yan.
Yan.
Wag na yung pinakalas. Gano'n na, ah.
Oy.
Yung, dapat dinakasan mo, ano.
Akin to.
Oh, natanggal, ah.
Natanggal na ni Gab.
Oh, sa kanya na yun.
Pero saor, dalawang beses.
Isa, dalawa, tatlo, apat, lima.
Oh, tago 100. Tago 100.
100! 100!
Ha?
100! Oh, lima na.
Daya ka mo.